Po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw po ay magbabahagi na naman po ako sa inyo ng panibagong gabay pampaswerte. Bago po tayo magsimula, paalala lamang po, ito ay pawang mga gabay pampaswerte lamang at nakadepende na po sa atin kung gagawin natin ang mga bagay na ito. Kung sensitibo po kayo sa mga ganitong paksa, maring skip na lamang po muna ninyo ang video na ito. At kung ikaw naman ay may 100% paniniwala sa mga kapangyarihan ng gabay at pampaswerte, panoorin niyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon po tayong matutunan sa gabay na ating gagawin ngayon. Maaari niyo po itong gawin sa mga auspicious dates o mga araw na sinasabing maswerte o malakas ang positive at good energy, tulad ng araw ng Martes at Biyernes po. Gawin niyo po ito sa umaga ng Martes o sa Biyernes, bandang alas 6 hanggang alas 8 po. Sa gabay na ito, kailangan lamang po natin ng itlog at saka bigas po. Ilagay po ninyo ang bigas sa isang maliit na mangkok, pero kapag wala po kayong mangkok na babasagin, pwede po kayong gumamit ng babasaging baso na lamang po katulad po nito, at pagkatapos ay ipatong nyo po ang itlog sa ibabaw po ng bigas dito. Dapat po ang itlog ay hilaw at hindi po luto o boiled. Dapat po ay bagong itlog, kumbaga raw egg po dapat. Ang bigas po ay sumisimbolo po ng abundance, good health at prosperity, habang ang itlog naman po ay sumisimbolo ng pag-unlad o progress at pagbabago. Itong dalawang kombinasyong ito ay parehong nagbibigay ng magandang resulta po sa ating buhay, lalo na po kapag tayo ay nagigipit at naghihirap na sa buhay na kahit anong trabaho at sikap nating magkapera ay mabilis lamang dumadaan ang kaperahan sa ating mga palad. Nakatutulong din po ito sa negosyo at nagbibigay ito ng magandang daloy ng enerhiya po sa atin. Kapag nahanda niyo na po ito, humarap po kayo sa bandang silangan po ninyo at saka mag-wish po kayo ng kahit ano galing sa inyong puso at walang gamit po na sana. Ibulong niyo po dito sa pampaswerteng ito ang lahat ng kahilingan po ninyo at pagkatapos po ninyong mag-wish ay ibilad ito sa sinag ng araw hanggang alas 8 ng umaga. At pagkatapos po ay maaari niyo na po itong ipwesto sa inyong altar, sa wealth corner, sa dining table o sa loob po ng inyong negosyo. Kapag nangungupahan lang po kayo o nasa kondo, maaari nyo lang po itong ipwesto sa loob po ng inyong kwarto po.
Tandaan po ninyo, ang pampaswerteng ito ay maaaring magtagal lamang po ng 3 araw. At after po ng 3 araw, i-dispose na po natin ito. Huwag niyo po itong itapon dahil masama po ang pagtapon ng grasya. Mas mainam na lutuin niyo po ito. Hugasan at lutuin o isaing niyo po itong bigas at ganon din po itong itlog. Hugasan at iluto niyo po ito at i-consume. Depende kung anong luto po gusto niyo, basta ay huwag po itong itapon after 3 days lamang po. Paalala lamang po, ito ay pawang gabay lamang at mas mainam pa rin na sabayan palagi natin ng kilos at tiyaga at lalong-lalo na ang dasal sa Panginoon. Huwag nating iasa ang ating kapalaran palagi sa mga gabay dahil hinding-hindi ito gagana kapag tayo ay tamad at walang pananalig sa Poong Maykapal. Dahil itong mga gabay, pampaswerte o ritual ay mga instrumento lamang po upang makatulong po sa atin na maging positibo sa araw-araw. Aside sa mga pampaswerte ay dapat doblehin din natin ang sikap palagi at magdasal po tayo dahil iba pa rin ang kapangyarihang hatid ng ating Panginoon. Nawa ay maging positibo tayo palagi at nawa ay maging masagana ang ating pamumuhay sa taong ito. I claim it, I claim it, I claim it. Maraming salamat po sa inyong panonood. Good luck and God bless po sa ating lahat.